Lalo na yung ano. Grabe. Sobrang payat na.
Wala po upuan eh.
Sobrang payat niyo na, kuya.
Gusto ko po siya mapagaling.
Gusto mong gumaling si papa mo?
Mm.
Gusto mo pang makasama si papa mo?
Gusto ko pag lumaki ako, makapagtapos ako, kasama ko si Papa sa bahay eh.
Kawawa naman. Anong pangalan niya?
Gusto pa niya. Angel po.
Kaya
Hindi kayo nakakahinga? Sobrang payat niyo.
nahirapan ako. Kumakain ako. Minsan, minsan hindi.
Bakit? Ba't di kayo nakain?
Hindi ko kaya.
Papa daw niya papa niya.
Hindi ko lang po sa kanya pinapakita na umiiyak ako kasi mahal na mahal ko si Papa tsaka si Nanay Sol.
Inig ang panalangin ko na makarating kayo para makatulong sa amin kayo. Sabi ko, Panginoon ko, tulungan naman ako, hirap na hirap na ako sa mahabag na amahan ko. Sino man ang taong makatulong sa amin.
Ano? Ano dyan? Ha? Ang daming lamok. Ano yun?
Masikip doon, ano
Nadumi pa pa.
Ha?
Nadumi pa.
Sino?
Si Kuya Tatay.
Benjamin.
Ang daming lamok, no?
Kaya nga.
Ah, dyan na yung bahay.
Oh, ito na.
Andyan na. Andyan yung asawa? Wala.
Yung asawa ni Kuya Nay.
Wala? Wala dyan?
Wala dito yung asawa.
Wala. Asan kaya? Parang kausap natin.
Nasa kabila daw.
Ah. Okay, wait lang natin, no? Si Kuya. Si Kuya nasa CR. Ano?
Tapos na ako. Tay, tapos ka na?
Naglalakad lang siya.
Hindi, nakaupo lang.
Ah, inaalalayan.
Kaya naman niyang umupo eh.
Tapos si nanay,
Nakaupo lang din dito.
hirap, hirap din. Okay, wait lang.
Binubuhat lang din.
Patapusin muna natin ng CR.
Tay, okay ka na, Tay?
And ito pala yung asawa ni Kuya. Ano po bang nangyari sa asawa niyo?
Ano po eh, bali, dahil doon nga ako nakatira, yung anak ko lang ang nagkwento doon na gano'n na yung kalagayan ng papa niya.
Ah, kinukwento lang ng anak niyo na gano'n na yung kalagayan ng papa nila.
Opo, eh, oh, gusto po kasi niya na papagamot pa yung papa niya, nag-iiyak doon pag ano, nakikita niya.
Bakit po nandun kayo nakatira?
Kasi po may 10 years na po kami hiwalay.
Ah, 10 years na kayo wala.
Pero yung ano namin, okay naman kahit hiwalay. Yung mga anak ko pag ano, okay naman po.
Buti okay sa asawa niyo. Okay naman. Naintindihan niya.
Opo,
Tapos ito yung mga anak niyo doon.
eto, hindi, ito. Tapos yung panganay ko, kanina nandun sa bahay eh. May bumili lang ng biskwit. Ito, anak ko na to sa pangalawa.
Okay. Pwede pong tumuloy doon para makita natin yung kalagayan.
Sige po, ba po dito po.
O kasi medyo ano po, ang sikip ng daan nila.
Oo nga po eh.
Oh, at saka pa lusong.
Nangungupahan lang po sila dito eh.
Naupa.
Opo.
Mm.
Dahan-dahan po ha, kasi medyo ano po eh.
Oo, madulas nga.
Madulas po eh. Doon po kasi yung bahay ko sa kabila.
Oo, po. No.
Dahan.
Tsaka, ang tagal na ng sakit niya, na ganyan.
Ano, mga ano na daw po eh, 3 buwan. Ngayon lang po talaga siya na ano, gusto niya daw pang mabuhay eh.
3 buwan.
Yung mga anak nag-iiyak sa akin.
Ah, umiyak yung mga anak niya.
Oo, pati nanay niya may sakit.
Mm.
Ito po, inupaan nila. Pasok po.
Saan niya natunog? June?
Pasok po.
Ay, si nanay.
Pasok pala.
Oh. Nay, magandang gabi.
Oo, magandang gabi.
Oh, may sakit din kayo?
Opo, may sakit din po.
Anong sakit niyo?
Hindi na ako makalakad. Nabuhat lang ako ng anak ko. Anak ko lang yung bunso kong nag-aalaga sa amin.
Hindi rin kayo makalakad. Mm. Ay, ito si kuya. Sobrang payat na.
Wala po upuan eh.
Ah.
Sobrang payat niyo na, kuya. Ano nangyari sa inyo?
Sa ano po, sa ubo?
Kasi yung ano po dyan, mausok.
Mausok.
Pag ano, nalalanghap po nila yung ano, kaya gusto nga ho sana
Oo, bawal kayo sa usok.
Sa ilalim silipin mo.
nilang makalipat, kaya wala akong kakayahan.
Ang payat niyo na. Grabe, para kayong ano na.
Para kami pugon dito.
Bakit ganun?
Eto, nangapo din po.
Bakit?
Eh, dahil naawa ko sa mga anak ko, gusto kong matulungan sila.
Ano yan? Siguro nahawa na. Nahawa na niya. Hindi niyo ba napapacheck up, ate?
Wala pong pera.
Eh, hindi ko po ano eh, kasi ang anak ko, parang kumbaga kami okay naman kami nung naghiwalay. So, ang naano ko lang para sa mga anak ko, eto, naiiyak siya kasi gusto niya na maano pa yung papa niya hanggang sa paglaki niya.
Mm. Ang papa niya.
Opo.
Sa yung anak mo dito kay kuya.
Oh, ito bunso niya, bunso namin.
Naiyak siya. Naiyak ka, be. Nahawa ka sa papa mo?
Gusto ko po kasi pagaling si Papa.
Ha?
Si Papa.
Ano?
Gusto ko po siya mapagaling.
Gusto mong gumaling si papa mo?
Mm.
Gusto mo pang makasama si papa mo?
Gusto ko pag lumaki ako, makapagtapos ako, kasama ko si Papa sa bahay eh.
Kawawa naman. Anong pangalan niya?
Gusto pa niya. Angel po.
Angel, tibayan mo lang yung loob mo, ha?
Naawa sa papa niya eh.
Ha? Ngayon.
Nahirapan lang din po si Papa humingi.
Oo nga, nahirapan kasi yung papa niya huminga po.
Gusto niya mapagamot yung...
Angel, andito kami, ha?
Gusto niya mapagamot si papa.
Tutulong kami kung hanggang saan yung makakaya namin, ha? Pero tulungan mo rin kami mag-pray ka, ha? Para kay papa mo.
Lagi yan nagpipray paggabi. Gusto niya lagi, pag ano, opo.
Grabe pala ang sitwasyon nyo dito. Pati si nanay, tingnan mo ang kalagayan, oh.
Eh, kaya lang nga ho, dahil nga isa lang ho naghahanap buhay, may anak pa rin yung isa.
Kuya, ano bang nangyari sa inyo? Anong nararamdaman?
Hindi ako makahinga.
Hindi kayo nakakahinga? Sobrang payat nyo.
Nahirapan ako. Kumakain ako. Minsan, minsan hindi.
Bakit? Ba't di kayo nakain?
Hindi ko kaya.
Hindi ka nagiinom ng gamot? Wala kang gamot?
Ang gamot eh, yan.
Wala.
Yung binila na siya ng Pocari, medyo
Wala.
Yan, Pocari lang. Yan lang iniinom niya.
umano siya, yun lang po.
Bakit?
Hindi po siya nadala sa ospital man lang?
Hindi po eh, kasi gawa ng ako rin po eh, may ano na pamilya.
Napa-check upan?
So, oo.
May pamilya ka na rin na iba.
Kinakapos eh, nangungupahan din po kami.
Buti
Kumbaga, ang naiano ko lang sa kanya, dahil ito, sabi ko, baka nagbaka sakali ako na matulungan niyo po kami.
napaka ano niya, no? Siya yung laging napunta dito na anak niya.
Napunta po, opo. Tsaka yung kuya po niyan, pag napasok nandun sa akin din. Pag ano, opo, lalaki po, panganay.
Ah, lalaki yung isa. Mm.
Ngayon, ito, gusto kasi niya na maano yung papa nila.
Grabe, ang payat mo, kuya. Wala po bang nag-advise sa inyo na dalhin man lang siya sa ano? Kung saan?
Eh, kasi gusto man po siyang dalhin ng kapatid niya, kumukulang po talaga sa pinansyal. Kasi meron naman po, kaya lang kulang po talaga sa pinansyal.
May malapit na ospital dito sa inyo?
Siyempre, pag naman po yan eh, dinala doon, gagastos pa rin.
May mga gagastusin.
Oh, wala po talaga eh.
Pero kung sakali na dalhin namin siya sa ospital, may willing na magbantay?
Opo, ano, yung kapatid po niyang nagbabantay sa kanya eh. Talagang ngayon, kaya sabi ko, namumroblema din kasi dalawang pasyente nila.
Kaya naman niya.
Sabi ko, eto, Nay, di ba Nay, ang gusto mo mapagamot si Benjamin.
Mm. Oo, si nanay pa. Oo.
Oo.
Ano, nanay?
Gusto ko mapagamot yung anak ko.
Paano ikaw, nay? May sakit ka rin. Gusto mo, ano, ma-check upan ka na rin? Gusto mo ba?
Hindi ako makalakad eh.
Nay? Hindi ka rin makalakad.
Hindi siya makalakad.
Hindi. Binubuhat lang din ako.
Diyos ko.
Binubuhat kami ng
Dalawa po
Napaka...
kapatid ko.
yan sila. Kaya yung isang kapatid, nakakapagtrabaho po yan.
Hindi na sila makatayo.
Etong anak ko, yung bunso, yun ang nag-alaga sa amin.
Mm.
Tapos nangangalakal lang.
Paano pag may mga gagawin kayo na ano, binubuhat kayo?
Nangangalakal lang para makakain kami.
Ah, nangangalakal lang.
Opo, binubuhat. Opo.
Oo.
Kasi yung isa pong kapatid po niya na babae, nasa ano po, malayo po.
Tapos ang usok dito, dapat hindi na kayo ano,
Wala kaming tirahan.
Hindi na nagagalit ko sila.
Pinapanood nga kami rito.
Lalo siyang nahihirapan huminga.
pinapaalis na rin kayo dito?
Opo.
Wala man kaming bahay eh.
Bakit?
Kasi wala po silang, hindi na po nakakapagbayad ng upa.
Hindi na nakakabayad ng upa.
Ang pera.
Kung sakali, dadalhin namin kayo sa ospital, sama kayo. Para mapacheck upan kayo.
Para mapa-check up kayo. Para matulungan tayo kayo ang kalagayan ni Benjamin. Yun nga po, dahil kulang po talaga sa financial eh.
Mm. Kuya, ikaw magpakatatag ka kasi. Tingnan mo yung anak mo, oh, maawa ka sa kanya. Lumaban ka, kuya. Tapos kumain ka ng kumain. Diyos ko, napakaliit na ng katawan mo.
Hindi ko makakain ng maayos eh.
Nakakaawa yung anak mo, oh. Kung na... Diyos ko.
Kakain ako, mamaya hindi na.
Umalis si Enzo.
Maano kasi ako.
<coughs>
Masakit.
Pag kumakain po siya,
Nasakit yung sikmura mo pag nakain ka?
Oo, tuwing gabi. Tuwing gabi yan, hindi ako makatulog.
Nadura ka na may dugo?
hindi pa naman.
Hindi pa na.
Ang payat niya, no?
Tuwing gabi, lagi ako nakabad. Minsan wala akong makain.
Grabe.
Wala pa electric fan po siya.
Dahil sa pagkain, wala kayong makain. Grabe po ang kalagayan ng bahay nila.
Oh.
Yun po, yun. Siya po nila to.
Napakadumi.
Pababa, pabagsak na po yung bahay.
Tapos oo nga, parang pabagsak na to. Hindi ba kayo natatakot dito? Natulo to?
Opo, lahat po yan natulo po.
Grabe yung bahay nila, oh.
Kung ano nga sana, gusto naman nilang umalis dito kasi dahil sa uso kaya lang di ho kaya makapag-provide yung kapatid niya na nagtatrabaho po sa ano, doon po sa tag dito. Malayo po eh, sa lagpas ng Quezon City.
Simula nung nagkasakit siya na ganyan, hindi na siya nadadala sa ospital.
Hindi po, buhat na nagkasakit na po siya ng ganyan.
Ngayon, kuya, gusto niyo na dalhin namin kayo sa ospital.
Oo.
Kami gusto namin tulungan kayo. Pero medyo malayo yung lugar namin. Ngayon na nandito kami, dalhin namin kayo sa ospital.
Oo.
Para malaman natin kung ano yung mga dapat gawin para makarecover kayo.
Gusto ko rin po ng paggamot na. Wala rin kasing pera.
Kasi sobrang payat nyo. Sinong pwedeng magbuhat sa kanya, ate?
Minsan pag walang pagkain,
Magbubuhat po.
Oo.
may nagbibigay.
Yung kapatid po.
Palabas para dalhin namin siya dun sa ospital.
Ito pong kapatid po.
Si
Yung kapatid niya.
Opo.
Pero yung nanay niyo,
Utol,
Yun nga po eh. Ikaw na eh.
kaya mong buhatin yan, Gong? Si nanay?
Mauna mo na si Minamin.
Unahin daw yung anak niya.
Ayaw mo, nay?
Unahin mo na
Gustuin man niya, unahin daw yung anak niya.
Yung anak niyo muna. Eh, ang payat niyo na eh. Unahin na muna yung anak niyo.
Unahin mo muna yun.
Nahapo din yan siya eh.
Parang may ano na rin si nanay. May sakit na rin.
hindi rin makalakad yan.
Hindi makalakad po,
Kawawa
Kaya nga eh.
talaga po.
ng kapatid ko rito kasi ano, tagabuhat.
O sige, kung ayaw mo na ni nanay, <coughs> kuya na muna.
Galing yan doon sa bahay eh.
Para maano natin. Ano?
Yun ang hiling kasi talaga ng mga anak niya eh.
Oo, mag-ano kayo ng gamit ni kuya.
John!
Para
John.
Diyan.
dali natin doon. Pero willing siya magbantay ha.
Ano may...
Kasi kung
Hanap ka ng lakas ng kuya.
Ako nang bahala dito kay nanay.
sakali.
Basta maano mo lang to.
Mm.
Medyo ano lang po talaga eh.
Oo, at nakakaawa naman oh. Sobrang payat na.
I-ano mo sa bag para ano. Hawakan mo ito na.
Tsaka may ano sila.
Yan sama doon kasi yan.
May tsura sila. No?
Yan sama doon.
May tsura lalo na yung ano.
Pajama.
Yung anak nga niya, no, ang ganda.
Grabe. Oo, maganda yung anak ni kuya oh. Huwag ka mag-alala, be, ha. Mag-aano tayo.
Sama ka kay Papa? Papasok ka bukas eh.
Sasama?
Makita ni Papa dun eh.
Babalik si Papa mo, pagagalingin lang siya.
Bawal ang bata dun, be.
Bawal sa ospital. Pagagalingin lang si Papa mo. Pag magaling na, pag naging okay na.
Dadalaw tayo kung sakali, halimbawa, si papa mo ma-admit doon. Kailangan niya magpagaling. Kung gusto mo, dadalaw tayo sa kanya. Pupunta tayo. Grabe, oh.
Ate, sumama ka muna.
Ano daw dyan?
Sumama ka muna kami.
Ano ba dito?
Nakasama loob mo namin.
Kaya kasi baka makapagdating dun eh.
Lumaban ka.
Ano, tuluyan ako.
Ha? Hindi, wag mo isipin yun.
Hindi ka mapapahamak doon. Ospital yun.
Dadasal ka.
Sobrang payat na.
Kaya pinang-iyak ang anak ni Kuya.
Wala pa yung isa din eh, lalaki.
Grabe.
Magpapagaling yan kasi papa mo.
Oo.
Gagaling yan, nak. Gagaling.
Ayoko na, ayoko matulad siya kay Mami po.
Tutulungan tayo ni Kuya Bench TV, oh. Namatay kasi siya ng mami niya. Namatay din sa ospital kaya takot siya eh. Hindi yan. Ano niya si papa mo.
Kaysa dito.
Hindi yan pababayaan doon.
Oo. Anong mangyayari kung nandito lang si papa mo? Mas lalong wala.
Aray.
Mas lalong lalala lang yung ano niya. Masakit na rin yung mga katawan niya. No.
Yan, nahirapan na.
Huwag ka na umiyak, be.
Makakot po yan dito.
Kawawa naman yung anak niya. Si nanay. Nay, ayaw niyo talaga? Yung anak niyo na lang?
Anak ko mo muna ang unahin.
Huwag ka na po umiyak at
Kawawa din naman si nanay.
Hindi pa yan sila na
kaya kami nandito para tulungan kayo.
Ha?
Para gumaling si papa mo.
yun ang gusto niya talaga niya eh. Kasi gusto niyang gumaling para sa mga apo niya nga ito. Nag-iiyak. Huli na rin kasi namin na ano, nung
Hayaan mo
Na may sakit siya.
akala ko okay pa siya. Kasi naman ako napunta palagi dito.
makakasama mo pa ba si papa mo.
Nung huli na, nag-iyak nun ako nga, papa daw niya di makahinga.
Oo.
Hindi ngayon, pinuntahan ko rito sila. Yun nga, ganun yung sitwasyon.
Bakit ba mahal na mahal mo ba si papa mo?
Opo, ayoko po na nakikitang ganyan.
Gusto niya, pag nakatapos siya pag-aaral, makita pa daw niya papa niya.
Di ko lang po sa kanya pinapakita na umiiyak ako kasi mahal na mahal ko si Papa tsaka si Nanay Sol. <laughs>
Ano daw.
Hayaan mo, be.
Dito ba siya lumaki?
Hindi po, bali, ano eh, yung
Or...
Tutulong kami hanggat sa aming makakaya.
lalaki ko mismo po, dito po lumaki sa kanila. So ngayon, eto sa akin.
Tapos siya,
Pag ano naman, pumupunta-punta, opo, kasi doon lang po kami sa kabilang ano.
napunta siya dito. Kaya napamahal siya din sa tatay niya.
Opo.
Kasi po ang kwento po is hiwalay na sila mag-asawa. Ngunit may anak silang dalawa. Tapos, may anak na rin po kayo nun, doon ate, no?
Opo, opo. Meron na po akong bagong pamilya, opo.
Ito na po yun. Ito yun. Isa. Kawawa naman.
Ang inaano ko lang, gusto kong matulungan.
Angel.
Matulungan yung tatay niya.
Angel ang pangalan niya.
Opo, Angel po.
Si Angel. Huwag ka mag-alala, Angel, ha? Papagagamot natin si tatay mo. Ha? Basta mag-pray ka. Sige na, ano na, paasikaso na para, ano,
Opo.
paasikaso na para madala natin sa ospital.
John,
Iyan mo siya ng sombrero. Wala ba siyang mga damit?
sama ka doon sa kuya mo.
Doon?
Nay, dadalhin muna namin sa ospital si ano, ha? Anong pangalan niya pala?
Na,
Benjamin?
Si Nanay Sol, dalhin namin si Benjamin.
si Nanay Sol po. Ito po, ano.
Oo.
Oh.
Hanay, para gumaling siya, ha?
Oo. Oo.
Hindi naman namin siya iiwan doon na walang ano, Kung baga, iwan namin siya pag okay siya na, alam mo, i-admit, kailangan lang magbabantay. Ngayon, lagi naman kami pupunta, papasyal, ha? Basta ang importante may ano lang, may mga gagastos, di ba?
Nga po eh, wala po kasi talaga kaming kakayanan tulong ng financial.
Yun ang... Kasi yan, yung sakit niya is, may, sinabi na ba sa inyo, TB yung sakit niya? Hindi, wala pa kayo idea kung ano?
Hindi pa po namin, wala pa po.
Sige, malalaman natin yung pagdating doon.
Kasi hindi pa talaga po siya na-check up buhat po daw nang na ganyan na.
Walang ka-check up, check up.
Wala po.
Diyos ko.
Ano, relax ka lang, relax ka lang.
Sige na.
Huwag ka mag-isip ng kahit ano.
Oo. Ano, kaya? June?
Kaya.
Kayang maano? Tara.
Yung ano niya dyan, yung wala siyang baon na damit.
Diyan na, andyan si June na.
Ma'am, salamat ah.
Hindi, ano lang yan, ibabaktatin lang yan. Halika, dito tayo sa labas.
Dumating kayo, yun dininig ang panalangin ko na makarating kayo para makatulong sa amin.
Oo.
Kayo lang talagang na ano dito sa amin.
Dadalhin natin sa ospital yung papa mo para gamutin.
Lagi-lagi kami nanood ng TV. Hindi ako maakyat sa taas.
Ha? Huwag ka na umiyak.
Hindi na po yung nakakakit sa taas eh.
Kung ano lang ang ano dyan, Diyos ko.
Dito lang po talaga sila.
Sabi ko, Panginoon ko, tulungan naman ako. Hirap na hirap na ako sa problema ko. Hindi ako makakalakad. Mahabag naman kung sino man ang taong makatulong sa amin. Buti yung manugang ko. Nagsabi sa akin na may umano daw sa cellphone niya.
Yun nga po, nag-ano nga po talaga. Naghanap po, inano ko po talaga kayo kasi nag-ano po ako sa mga post po ninyo na ano.
Sabi ko, salamat sa Panginoon, dininig ang panalangin ko. Hirap na hirap na talaga kami.
Sabi ko baka mapansin niyo po ang ano ko, pakiusap.
Wala rin kasi yung asawa namatay yung kailan lang din.
Paano yan kung nasa ospital yung dalawa?
Tapos yung
Sino mo?
Kami na po bahala kay nanay.
Ano niyo na po na si nanay, ha?
tulungan na lang nila ako para ang gusto ko lang
Oo.
May ano po siya, apo po siya na medyo binata, binatilyo
mauna siya.
Ah, okay.
po.
Sige po.
Yung high school, yun na lang po magtitingin.
O tara na, para maaga pa. Maano natin yung ano ni, ano, kuya.
Ma'am,
Para ma...
Tara na.
maraming salamat, ma'am.
Magdadala po ba,
Opo, walang ano man
Maraming
magdadala po ba ng ano,
nanay. Walang ano man nanay.
salamat.
ng tawag dito, damit?
Tulungan mo kami.
Wala po nga mga, Baka may ID.
Opo, tapos kung may ano siya, kung nandiyan niya yung birth certificate niya, ID, gano'n.
Wala po siyang birth tsaka ID.
Wala kahit ano?
Pinanganak ko kasi sa bahay yan, wala pa, hindi pa nakarehistro yan.
Wala.
Paano yan?
Hindi pa po yan na-rehistro tsaka hindi, wala pa po talagang birth certificate.
Oo.
Sige, bahala na, tara na muna. Para maka... Alis ka dyan, ano, parang pa doon.
Ano ka dyan ano?
Tara, para makaano tayo.
Wala siyang damit na babaunin?
Kaya nga po, madulas ma, madulas ka.
Okay na to.
Ayan lang ang damit mo, suotin. Wala ka baon.
Magdala po kayo ng damit na extra. Kasi,
Dalawa, dalawa.
ayan, at dito tayo muna. Ate, dito muna kami, hintay namin sa taas, ha?
Salamat po.
Opo, sige po, dito sa taas tayo. Ayan, dito tayo sa taas. Hintayin natin sila dito. O, ayan na pala si kuya, oh. Sige, diretso na po.
Sabi na.
Babay ni Mama.
Bakit hindi na? Ayan po, at dadalhin namin sa ospital si kuya. Ano, Kuya Benjamin. Ano, Em? Oh, alalayan mo. Sakay mo dyan.
Sobrang payat na kasi ni Kuya, oh. Okay. Payat.
Sasandal na lang ko sa'yo.
Hala!
Ha?
Paayos na lang dyan ha, Jun. Paayos dyan. Para makaupo na maayos.
Dito mo to. Ano tayo mo?
Kaya niya nakaupo na ganyan.
Ano ka tayo? Sabihan mo si Kuya.
Apo, at dadalhin po muna namin sa ospital si Kuya, ano? Kasi kawawa naman yung kalagayan niya. Ito. Sakay na kayo para madala natin sa ano si ano.
Salamat eh.
Ayos na kayo doon dong. Sakay na kayo. Yan po, at punta po muna kami ng ospital, ano? Para po maasikaso natin si Kuya. Kawawa naman. Ayan, paalis na po kami. Saan tayo daan? Dito na?
Dito na tayo, palabas na tayo.
Dito na tayo daan, no? Saan tayo dadaan? Okay na dyan? Okay na kayo dyan?
May palabas dito tayo na, di ba?
Okay na? Hindi maayos yung ano niya. Oh, mga followers natin, oh. Oh, sila. Mga followers natin. Ayan po sila ate. Oh, mga followers natin dito sa Cavite. Ayan. Ayan, okay na? Okay na, okay na? Okay na daw. At papunta po muna kami ng ano, ospital mga kababayan. Yan po, at sa ngayon dadalhin po namin sa ospital si Kuya Benjamin. Medyo ano po, traffic ng konti. Ayan, para po malaman po kung ano po yung nangyari sa kanya, ano. Hindi rin alam ng pamilya kung ano yung karamdaman niya. Kaya po dadalhin po namin siya sa ospital ngayon. Traffic pa. Traffic. Oh, sobrang traffic. At dito na kami sa ospital ng 13 Martires. Dito po namin dadalhin si Kuya Benjamin.
Parang ano lang kuya. Private jet.
Ayan, sana tanggapin siya dito, no?
Ilaw. Mabantay yan. Mabantay yan. Dito kami magbabantay.
Saan kaya ang parkingan natin? Ang dami ng gano'n eh. Ikot tayo.
Ikot ka nga dun, sir. Diyan o. Sa guard.
Hindi, dito natin siya ibaba. Ayan, dyan natin siya ibaba. Ayan po, hindi na po pwede ata mag-video dito sa loob. Bawal na alam ko. Kaya baka maputol yung aming video dito.
TG.
Ayan, dito po kami sa ER. Umikot po kami muna. Ayan, sa ER, dito tayo sa ER. Tayo sa CR niya. Eh, dito natin dinala dati si ano eh.
Oo, tama siya, no?
Di ba?
Ano, Tracy.
Oo.
Yung babae na ano?
Oo, yung babae na yung doon sa tagpuan natin doon sa Kubo-Kubo.
Type. Oo, si ano?
Dito yun eh. At hintayin po namin ano, kung ano po yung ano, sitwasyon doon. Para po may admit po si Kuya. Ano, para maano na madala sa ospital si Kuya. I-ano nyo gong ha. May magbubuhat dyan. Andyan yung kapatid na isa. Wala nga daw wheelchair. Ano, ubos. Gamit lahat. Sige na para ano, te. Papasok kayo doon kasi may pipilapan kayo ha. Ayan po, at nandito po kami sa ospital para po ma-check upan si Kuya. Pag sinabing ano, i-admit, ipa-admit nyo ha, para maswerohan siya at makainom siya ng gamot, mabigyan siya ng gamot kasi maraming itetest fine sa kanya eh. Sige na, dalhin nyo na doon. Ayan, at dadalhin na po nung kapatid. No, alalayan nyo muna at baka maano, malaglag Jun.
Yan, alalayan mo!
Ayan na, ayan na po. At update po kayo namin kung ano man po yung pwede pang mangyari, ano. At kung anong sabi po ng doktor. Kami ng ano, diaper at saka ano nga yan, wipes, alcohol para kay Benjamin.
Wipes, alcohol.
Anong pangalan ba nun? Benjamin ba?
Benjamin.
Ayan, oh.
Ano yan?
At para ano po, kasi nahirapan yung magbubuhat pag umiihi.
High core?
Kaya binila na lang namin ng diaper at saka wipes at sa alcohol. Para hindi po mahirapan yung tagabuhat niya pag CR. Dito pa po kami sa ospital, hinahintay pa namin yung ano, resulta.
Wala naman na daw bibilhin na kahit anong gamot.
John, anong sabi ng doktor?
Ngayon, kinausap ko yung doktor, sabi, basta meron maiwan na kamag-anak or asawa, kapatid na hintayin lang daw yung result ng doktor para basahin yung x-ray niya,
Oh, anong sabi niya? Oo. Pero may posibilidad daw na ma-confine.
Kapay.
tsaka yung sa dugo.
Yun na lang ang kailangan.
Ngayon, oo.
Eh, alauna na eh. Madaling araw mag alas 2.
Oh, ngayon, ang gusto lang ng doktor na may maiiwan dyan in case of emergency na may kukontakin para ano, nag-iwan na ako ng contact number doon.
Oo, mag-iwan na lang tayo ng ano. Oh, tapos mag-iwan din tayo ng pera.
Tapos, yun.
Pero baka makabalik kami mamayang gabi po.
<clears throat> Ngayon, Kuya John, ngayon, kung
Ano? Si Kuya Jun, kasama yun dito, iwan din siya.
Iwan na lang din po para ano.
mag-commute ka na lang in case na ano, or hindi mo na mahihintay kasi may emergency kami.
Oo, may emergency din po kami.
May emergency kami, kailangan namin makauwi.
Kailangan namin makauwi.
Pero mag-iwan na lang kami.
Bali ano, sabihin lang sila ni ate. Kung ano.
Magsabay na lang kayo.
Eh, ako po uwi na talaga po rin.
Kayo? Hindi kung ano.
Hindi kung ano,
Kinausap ko naman sila eh.
Tapos eh.
kung okay naman dun sa magbabantay, kung iwan naman,
Okay naman po. Oo.
Ngayon,
ano, Makauwi na rin kayo kasi may mga pamilya na rin kayo, di ba?
Kailangan natin ng
At
Opo.
pamasahe lang. Wala naman tayong ano eh.
kawawa naman yun yung anak mo.
Kawawa yung aking maliit din eh.
Wala naman daw
Kuha mo akong, ano sabi?
Wala pa naman daw pong, oo.
na gagastos na ano, basta lahat provide nila yung gamot
Wala pa naman nagagastusin.
Oo, wala pa naman daw
Mm.
kung meron doon, kung wala
babayaran.
Oo.
naman, bibili sa labas.
Bibili sa labas.
O, pag nakuha yung result,
Tapos pagka ano, lalabas na lang, pagkalabas niya, doon na lalabas yung bill.
doon na lang lahat. Opo.
Oh, ganun na lang.
Oo, tapos ipapasok na lang yun sa ano, yung sa kali, di ba?
Mm.
Ilapit natin yun.
Opo.
Bigay na lang po to dun sa ano, magbabantay. Para may panggastos-gastos.
Oo, panggastos.
Si ano kaya, bilis kaya?
Ganito na.
Sabay na kaya ako.
Sasabay ka na din?
O, tatanong ko lang kay bilis ngayon.
O, kasi sabi naman kahit isa may maiwan.
Oo. Oo, isa lang naman ang kailangan dyan eh.
Mm.
Oo.
Tapos, wag mo nang sabihin dun sa ano mo, sa kapatid mo na ano, sasabihin mo na
Oo, kasi mag-aano yun eh.
Oo, wag na sabihin na
kay Elias mo na lang
Kasi
aalis ka.
sabihin na
nagkakaroon siya ng ano.
Na baka
ayaw nga siya paalisin eh. Oh.
Oo.
Baka mamaya may mangyari.
Ngayon, wala na akong ano dito, John. Pamasahe nila. Mag-ano na muna dyan, no?
Mm.
Kasi wala pa naman bibili masyado yan dyan eh.
Bawas ka muna ano dyan, pamasahe.
Oo, pamasahe nila.
Oo, sabi ko na.
Opo, sige po. Hintayin po namin yung ano ha, kung anong update.
Apo.
Kung papayag siya.
Sige po.
Oo, kasi po ano, may emergency din kami. Kanina pa po kami nandito. Anong oras pa tayo nandito?
Pumasok tayo dito is 8.
8 p.m.
8.
Eh, alas 2 na po ng madaling araw. Kailangan na rin po namin makauwi at may problema din po sa amin.
8, 8.
Kaya yun po, uuwi na rin po yung ano, yung kasama ni Kuya Benjamin. At update na lang po namin kayo mga kababayan at kailangan na kailangan din po namin makauwi. At anong oras na? Ito na. Ano?
Mm.
Kaya hintayin lang natin yung ano tapos para makauwi na rin sila din at may pamilya na rin naman sila. At ang importante, andito na si Kuya Benjamin sa ano, sa ospital, ano, nadala na natin dito sa ano, 13 ba to?
13 Martires.
13 Martires, ano?
Ano, Ilaya.
Oo, sa Ilaya. Ayan po, at update po namin kayo ulit mga kababayan.
Ilaya.
Maraming salamat po at hanggang dito lang po muna ang ating ano kay Kuya Benjamin. Mag-update na lang po kami baka po sa mga susunod na araw. Thank you so much po and God bless.